Hello guys! Kain tayo. Ayan, nagluto ako ng pinakbet at kagot. Shell. <laughs> Kagot. Sa mga hindi nakaintindi ng kagot.
Kagot.
Ayan, oh. Pinakbet. Ayan. <laughs> Ang hirap ipano. Ayan. At yung shell. Yan, oh. Nagluto ako ng shell. Masustansya kasi ang pagkain na yan. At saka na-miss ko na yan. Bata pa kami, yan ang hinuhuli namin sa dagat. Hinuhuli pati. Kinukuha pala. <laughs> Hindi pala hinuhuli. <laughs> Sorry. At nilagyan ko ng miswa. Kasi ang vlogger nyo ay laging miss ko na. <laughs> Miss na miss ko na kayo. Ayan. Kain tayo. Ang pakbet na laging nakasabit, na may kasamang sitaw na ayaw nang bumitaw. At ang pinakaayaw ko sa pakbet na ito, yung gulay na ampa. Yung ampalayain ka. <laughs> Then, ang pinakapaborito kong kalabasa, pampalinaw ng mata, para lagi kitang nakikita. Ayan guys, hanggang sa muli. Kain-kain tayo at magandang gabi sa inyong lahat.